Action!
Hello, May. Nakikiusap ko sa'yo. Pwede pera mo sa akin si Carl? Kumpleto naman sustento ko, di ba?
Oo nga, nagsusustento ka. Pero anong assurance ko na baka mamaya hindi mo na ibalik sa akin yung bata eh?
Babalik ko naman sa'yo. Gusto ko lang makasama si Carl. Kahit every weekend. Attorney, pwede ba ko tanggal ng karapatan sa anak ko kahit nagsusustento ako? Legal ba to?
Hindi po yan legal. Hindi pwedeng alisan ng kapangyarihan ang tatay sa kanyang anak ng walang court order. Ayon sa Article two one one ng Family Code, ang tatay at nanay ay may joint parental authority sa kanilang anak. Ibig sabihin, hati dapat sila sa custody at sa responsibilidad ng pagsuporta sa kanilang anak. Kung may hindi pagkakaunawaan o disagreement sa kung paano ang arrangement sa custody, ang desisyon ng tatay ang masusunod. Subalit, kung ang bata ay below seven years old at magkahiwalay ang mga magulang, ang custody ng bata ay dapat nasa nanay. Subalit maaaring bumisita o mahiram ng tatay ang bata. Ito ang tinatawag na tender age rule. Ngayon, anumang hindi pagkakaunawaan ng mag-asawa hinggil sa custody ng kanilang anak ay maaaring idulog nila sa local Department of Social Welfare and Development sa kanilang lugar o sa korte upang mabigyang gabay ang magkabilang panig.
Attorney, naghiwalay kami ng misis ko nung sumama siya sa ibang lalaki. Sa akin po naiwan ang tatlong anak namin at ako ngayon ang nagtataguyod bilang construction worker. Nabalitaan ko, maganda na ang buhay ng dati kong misis. May karapatan ba akong manghingi ng sustento sa kanya para sa tatlong anak namin? Legal ba to?
Legal po yan. Parehong may obligasyon ang mag-asawa na magbigay ng suporta o sustento sa isa't isa at sa kanilang mga anak. Ayon yan sa Article one ninety-five ng Family Code. Ang support o sustento ay sumasaklaw sa maraming bagay tulad ng pagkain, bahay, damit, edukasyon, medical support, transportation at iba pang mga pangangailangan. Ayon sa Article one ninety-four ng Family Code, ang halaga ng suporta o sustento ay depende sa pangangailangan ng mga anak at sa kakayahan ng magulang na magbibigay. Kaya yung nanay, kung siya ang mas may kakayahan, pwedeng mag-demand ng support o sustento yung tatay para sa kanilang mga anak.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.